Gusto niyo bang malaman kung sino-sino yung mga ini-stalk ng jowa niyo or ng asawa niyo? Gusto mo? Gusto mo, no? Ayan, ang mga tamang hinala nandito. Kaya naman kung gusto niyong malaman, tapusin mo ang video ko na ito. Meron nga pong bagong update si Meta sa ating mga messenger na kung saan pwede po nating makita yung mga history ng mga sinesearch natin. So, ang dami na ding features ni Messenger dahil nga doon sa bagong update ni Meta na kung saan pwede mo na itong gawin sa Messenger at hindi na doon sa mismong profile account ninyo. Pero syempre, bago nyo nga ito magawa, dapat na-access nyo ang Messenger ng jowa nyo or asawa ninyo. So, dapat naka-open po sa inyo or siguro naman may access ka, hindi ba? At ito nga, ituturo ko na sa inyo. Tara! Punta po kayo doon sa inyong Messenger at i-open po ninyo. Pagka-open nyo, sa taas may three lines. Click nyo po and then yung settings. Pagka-click po ninyo yan, lalabas po yan sa pinakababa po. Yan, yung account centers, pindutin nyo po yung personal details. I-click po ninyo yung your information and permissions. So, ayan, pagka-click po ninyo, i-click nyo po itong search history. And then, yung inyong Facebook account, kung ano yung pangalan ninyo. So, lalabas na po dyan yung mga sinearch ninyo. Ayan, kung sino yung mga sinearch ng mga asawa ninyo, makikita nyo po lahat dyan. Hindi po yan nabubura. Pero kapag po in-ex po yan, syempre mabubura yan. Pero huwag nyo nang ipaalam sa mga asawa nyo. <laughs> Ang dami na ngang nabago, ang dami nang na-update ni Meta sa ating Messenger at doon nga sa ating Facebook. So, ang dami na talagang pinagdaanan. And ito pa, sa pag-a-update nga niya, syempre, mas lalo niyang hinigpitan dito sa mundo ni Meta. Kaya naman, talaga naman, mag-iingat po tayong lahat dito. Ganon nga lang kadali, mga mare, kung paano ninyo makikita or mahanap kung sino yung mga ini-stalk ng inyong mga asawa at ng inyong mga jowa. So, ayun nga lang po for today's video. If nagustuhan mo at may natutunan ka sa aking video, don't forget to like, comment, share, and also follow me. So, see you in my next video. Bye!